Dennis, here's my first question para sa inyo po. Kami po lahat dito, we're very, very aware, familiar na ikaw po ay isang adventurer, mahilig ka po sa rides, nature trips, and action-packed activities. How vital is it for you to use Belle Dolls Zero Filter Sunscreen before heading out on your adventures?
Well, noon, hindi, hindi ko talaga iniisip yon. Wala akong masyadong self-care noon. Until na-meet ko yung asawa ko, na siya talaga yung nagturo sa akin na alagaan ko yung balat ko at siya yung nagpakilala sa akin ng mga sunscreen. And uh, napaka-importante sa lifestyle namin kasi syempre kami pareho, mahilig kami magmotor, mahilig kami sa mga outdoor adventures. Ah, at syempre kapag nagtitaping, grabe rin yung mga ilaw na nakatutok sa amin. So talagang napaka-essential ng pag-a-apply ng ah, sunscreen sa mga balat namin bago gawin yung mga activities o mga trabaho man.
In fairness, 'di ba? Iba rin talaga yung nagiging influence ng mga taong mahal natin. Kumbaga kung ano yung ginagawa nila, gagawin din natin. At, at ito ay para sa ilalong ikakabongga ng ating mga skin skins. Mami Ray, may tanong ako para sa iyo syempre. Bukod po sa nasabi niyo na napakabait, um, grabe po yung effort ni Sir Dennis Trillo sa pagpunta nung nagpa-block screening po for Green Bones nung December. Bakit po Mister Dennis Trillo ang inyo pong napili as Belle Dolls' newest endorser po? What made him the perfect fit for the brand?
Number one kasi, pag sinasabi mong endorser, laging babae, di ba? Laging sexy, laging maputi, di ba? Kailangan din natin na paggamitin talaga yung mga lalaki. Kasi may mga dati na akong nililigawan na actors na maging ambassador. Literal, nag-survey ako, yung bang mga lalaki, kung anong sabon sa mukha, yun na rin sabon sa katawan hanggang pinakamababa. Tama? So parang lugi naman ako sa kanila. <laughs> Ring. Kaya gusto kong i-push yung mga lalaki na gumamit gaya ni Dennis. Ang daming series, ang daming pelikula. Nakakalimutan natin na ang the best anti-aging secret ay sunscreen. Tapos sila, nagmomotor silang mag-asawa. Hindi natin alam na oo, okay lang maarawan. Of course, okay lang kasi may vitamins yan, di ba? Pero hindi natin alam na susunog yung skin natin, nagkaka-lines tayo. Kaya gusto nating i-share na dapat ang babae at ang lalaki ay dapat gumagamit ng sunscreen kasi anti-aging. Kasi parehas na kaming nasa forty plus din ni Dennis. Kailangan forever na bagets kami pag nandito sa BEAUTEDERM and Belle Dolls family. Yan. I-emphasize natin na ang pinaka-importanteng skincare product ay always and forever sunscreen. Yon.
Yes. O, di ba?
Yes.
Talaga namang madalas nating naririnig yan na hindi lang basta tumatapat tayo sa sinag ng araw. Kahit na nasa loob lang tayo ng bahay, it's very, very important to wear sunscreen.
Mm-mm. At saka hindi pa siya talaga BEAUTEDERM Ambassador. Sinishare na sa akin ni Jenny na, ate, nakikigamit si Dennis. Ganyan. O sige, bigyan na, o, di ba? Ini-vitamins din niya, ganyan. Ini-spray din niya, lahat, pati yung serum ginagamit din ni Dennis. So nakakatuwa. Tingnan yung mga kutis namin.
Totoo glass skin, ano? Yes. Thank you, Sir Dennis. Thank you, Mami Ray. Hindi ko na patatagalin. Idiretso na po natin sa mga friends from the press. Ang unang magtatanong na kasama natin, of course, from uh, Kapuso Network, agad-agad, Tito Lar Santiago. Tito Lar! Wala si Tito Lar, okay. Ang susunod na magtatanong ay si Tita Lar naman. <laughs> Hindi, joke. Susunod na magtatanong ay si Ate Marinel of Inquirer. Ayan.
I'm here po. Good afternoon. Um, two questions mo muna po kay Miss Ray and then for Dennis. Miss Ray, um, well, alam naman natin na yung, ha- yung wife ni Dennis is uh, an ambassador ng BEAUTEDERM. Pero bukod po doon na po yung considerations ninyo for getting Dennis. Kasama rin po ba yung pagiging best actor niya at saka yung success niya sa TikTok na sobrang funny niya? Ayan, Miss Ray.
Try natin, ma'am. <laughs> Mahiyain to.
<laughs>
Yun ang na-discover ko sa kanya. Ah, ano po kasi syempre, gusto ko talaga na makuha, dream ko talaga yun ever since, makuha lahat ng mga A-lister sa industriya.
Mhm.
At ah, mga twenty seventeen nga, nililigawan ko na si Jennylyn eh. Kaso nagbakasyon siya ng konti kasi nga nag, gusto yung mag-conceive at that time.
Yes.
So talagang meant to be talaga kami kasi ang tagal ko siyang hinintay and she's been using my spray, yung home spray. Tapos sinend ko pa nga sa kanya, "Be, tignan mo, isa ka pa sa unang nag-promote before, sa may teleserye siya." Tapos nung mas makilala ko sila, kasi po sa tagal ko na rin po na kumukuha ng mga ambassadors, hindi lang naman yung mahal nila yung produkto mo, nagpo-post sila, nararamdaman mo kasi yung pagmamahal at nagra-radiate po yun eh.
Yes.
Nakiki- nakikita talaga ng consumers. Yun. Saka alam niyo naman po ako, gusto ko pamilya talaga yung aking mga, mga endorsers.
Ayun. Next question, Miss Ray. Ano yung um, pointers or advice bilang Mother's Day po this coming weekend? Ano po yung pointers or advice mo kay Dennis as a girl dad? Yun. Kasi ano, mahirap din pong role yun.
Ay, ano bang advice ko? Naku, napakabait po nito na asawa at tatay eh. Kaya parang wala na akong ma-advise sa kanya. At pares ata kami may anak na sa college. Tama? Oo. Kaya mamaya may interview ako, ma'am, ipapakita natin. So I think ah, parang wala na akong extra words for him kasi makikita niyo kung sino talaga si Dennis Trillo mamaya sa aming interview.
Ah, talaga? Pe- okay. Pero Miss, Miss Ray, iba po kasi mag-alaga yata ng baby girl. Wala po kasi akong baby girl. So, ano po ba siya? Um, mas challenging po ba?
Ano ma'am eh, dahil nga may boy and girl kaming pareho.
Yes.
Actually, yung girl ko kanina, kasama ko dahil nga bakasyon eh. Sa mga baby girl kasi at saka sa, mga, sa panahong ito, yung mga bata ngayon, hindi ko alam, napaka-emosyonal ng mga bagets ngayon, di ba?
Mhm.
Parang dati, tayo, konting ano lang, papaluin ng parents natin, takot na takot tayo. Ngayon, baliktad. Tayo ang takot sa ating mga, mga anak.
Oo nga.
Parang dagdagan pa natin ang ating pasensya kasi hindi na tulad ng ating henerasyon na napakamabait natin at um, masunurin ng mga anak. So, konting gabay at lagi nating pakinggan ang ating mga anak.
True. Opo.
Kasi hindi na sila nag-open up eh. Kailangan tanungin mo sila, anak, kumusta, ganito, ganyan. Pero medyo malayo-layo pa ang Gagabayin niya dahil ilang taon na si Dylan? Three years old.
Kaka three years old pa lang po.
Three years.
Yon. Thank you, Ma'am Marinel.
Thank you po, Miss Ray. So, punta na po ako kay Dennis. Yun nga yung, ano yung lessons na na-surprise ka, natutunan mo uh, after becoming a father to Dylan? Kasi nga, yun nga, you're a girl dad.
Well, siguro, um, malaking malaki dahil katulad ng sinabi mo, iba talaga mag-alaga, lalo na kapag babae, mas sensitive sila, mas maarte.
Yes.
Ah, pero siguro ang pinaka natutunan ko habang inaalagaan tong ah, aming bunso, dito talaga yung time na ah, nakatutok kami si Jen, kami nung asawa ko na palakihin talaga, nak- nakatutok kami every step of the way.
Mhm.
Dahil kumbaga yung mga pagkukulang namin dun sa mga nauna naming mga anak, dito namin naibubuhos.
Yes.
Dahil syempre, nung um, time na nagkaroon kami ng mga anak, medyo nangangapa-ngapa pa, pa kami, mga bata pa. Pero lahat ng mga experiences namin doon, kumbaga, uh, nai-correct namin at ngayon, ah, siguro, kaya mas, mag, mas magaling kami na parents ngayon dahil, dahil doon sa mga bagay.
Okay, last na lang. Um, so bukod dun sa in-encourage ka ni ni Jen na mag ano, sunscreen na, ano pa yung ano, um, ah, what's the best thing about her pagdating sa pagiging mom ni Dylan?
Siguro yung ano, um, lagi ko itong sinasabi sa mga interviews, yung, um, yung ability niya sa pagdidisiplina, ah, napaka-importante yun.
Mhm.
Kasi ako, feeling ko yun naman yung weakness ko and yun yung strength niya. Kasi um, kaya niyang magbigay ng tough love eh. Kaya niyang tiisin yung mga iyak ng bata. Ako, medyo malambot yung puso ko sa mga ganun. Kaya doon ako bilib sa kanya na kaya niya, na kaya niyang gawin yun sa anak namin. And naniniwala ako na isa yun sa mga key para talagang lumaking mabuting bata yung, yung mga anak.
So ik- siya yung ano, disciplinarian, ikaw yung o- nag-overindulge, ganun ba?
Parang gano'n na nga, gano'n na nga.
Okay. Thank you, thank you po Miss Ray and Dennis.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Marami